Hello! Ayun, meron ng sound. Ano ba naman 'to? So ayun, mag-voice over na lang tayo kasi kala natin yung nakakabit na mic sa atin ay nakabukas. So ayun, papatay na natin yung mga unit natin. At itong isa ay napatay ko bigla sa AVR nang hindi pa siya na-shutdown. And yan, yung isa naman, totally na-shutdown naman siya ng huling naglaro and nagtira pa siya ng oras. Wow, pa-freebies niya pa sa akin. Ayan, meron pa siya ditong 9 minutes guys. And ayun, papatayin na natin yan kasi hindi naman natin yung papakinabangan. Patayin na natin yung AVR tapos bunutin na lang natin yung mga saksakan. Yan, at patayin natin yung electric fan para safe, hindi pumutok. At isara na natin yung kortina syempre. Yan, para iwas sa mga akyat bahay. Wow. Tapos yan. Pagkatapos nito, syempre, naiwan niya yung ano niya. Pagkatapos niya maglaro, naiwan niya yung sombrero niya, paeng, ano na. Iniwan niya sa maliit na upuan, ang layo-layo sa kanya, kaya nakalimutan niya siguro. Nilapag ko na lang dito sa may lamesa ko. So ayun, sinara ko na rin tong bintana ko syempre. Baka masilipan ako. Joke lang. At papatayin ko na rin yung AVR ko syempre. Ito nga pala yung PC ko guys. Yan. In play, ano na. Tatlo na nabili ko sa'yo, baka naman. So ayun, mawalis muna tayo bago natin sa yung mahiwagang pinto. Wow. Mawalis muna ako dito guys kasi ano eh, magaspang yung sahig. Syempre, tanggalin natin alikabok para mabuwas-buwasan yung mga libag ng mga paa nila. Wow. Joke lang. Ano kasi may nagpapasok kasi ng tsinelas guys. Kaya nagiging maaligasgas tsaka hangin sa labas. So ayun, pagkatapos ng magwalis, syempre, sarado na natin yung mahiwaga nating portal. Ayan. Itong pinto ko guys, papasliding door ko to soon. Pero ngayon, double lock muna. Ayan, taas baba yan guys. Ganyan. Ayan na ang aking mahiwagang unit. Dalawa lang muna yan kasi no budget pa tayo. So ayun, hanggang dito na lang ang video. Paalam!